One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Friday. So, happy Friday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre, sa lahat ng mga tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At saka, syempre, sa mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo, syempre, dito sa channel ko. At syempre, sa lahat naman ng makasolid na makamamasam dyan, talagang na-appreciate ko po ang pagmamahal at suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At maraming salamat po sa inyong lahat ng bonggang bongga. <laughs> O, di ba? So, eto na nga, marami tayong hatid na chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, eto nga, para sa una natin chika, tourism video ni Miss Maria Ahtisa Manalo, umabot na ng 2.7 million views sa loob lang ng wala pang 24 hours. Yes! So umabot na nga ng ilang milyon ang kanyang tourism video after niya itong ma-upload kagabi. At ngayon naman talagang masasabi ko ay bongga talaga ang Ahtisa, no? Talagang inaabangan ng lahat at syempre excited tayo para sa kanyang pag-alis papuntang Miss Universe dito sa Bangkok, Thailand. So, eto na talaga yung paandar ni Ahtisa na alam mo yon, gumagawa talaga sila ng ingay at hindi lang yan, pinapatunayan nila na talagang ready to compete ang team nila para sa Miss Universe. Samantala naman, team ni Vina naglabas <laughs> din ng video. Ayun nga, so naglabas din ng video yung team ni Vina kahapon after maglabas ni Ahtisa, kaya ang sigaw ng lahat, sinasabayan ba talaga ni Vina si Maria Ahtisa Manalo para daw matabunan? Well, ang masasabi ko dyan ay bahala sila sa buhay nila. Ako para sa akin, sabi ko nga, kapag ang strategy game ng isang kandidata ay tinapatan mo, so ibig sabihin, talagang ready to compete ka sa kanya, di ba? At saka, pag nauna naman yung isa, tapos sinabayan mo, so ayun yung ginagawang strategy game ng kabilang kampo. Kumbaga parang ang target natin ay tabunan siya. Pero syempre ako, para sa akin, nakakatuwa kasi kay Ahtisa, hindi siya nabobothered. Dead ma. Pero sana sa ginagawa ng bawat team nila or ng team ng kabilang kampo ay hindi to makaapekto sa magiging relationship nila dito sa Miss Universe. Kasi bukod doon sa competition, dapat nandoon pa rin na create friends to each other. Sana wag mangyari sa kanila yun nangyari kay Michelle Dee at kay Antonia na parang sa huli na lang nag-usap. Parang feeling ko ganun kasi ang gagawin nila para abangan, para mapansin, di ba? So maliit lang yung mundong gagalawan nila. For sure naman magkikita sila. Mas gusto ko yung mangyari sa kanila katulad yung nangyari kay Gatchabel at saka kay Emma. So mas gusto ko yung ganong relationship more than doon sa parang siniseryoso ninyo yung competition. Like example si Antonia, di ba? Inamin niya sa simula talagang irritable siya kay Michelle Dee at hindi niya pinapansin talaga at iniiwasan niya. Pero later on, ayun din naman, nagbigay din naman ng comfort sa kanya, di ba? So yan. I wish all the best para sa mga kandidata at syempre, laban, Philippines, kaya natin to. So yan. At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, pinag-uusapan sa social media ang pagpalit ng China ng panibago nilang kandidata. So ayun nga, pinalitan nga ni Xiao Na ang magkukumpit dito <laughs> sa Miss Universe. So yon. So hindi ko alam kung ano ang nangyari, bakit nagkaroon ng twist or nagkaroon ng pagpapalit ng kandidata. So etong pambato nila ay talaga namang napakatangkad <laughs> pero napakapayat din. So hindi ko alam kung ano ba siya sa Miss Universe, makakaariba ba siya ng bonggang-bongga? But tignan natin kung ano ang ipapakita niya kasi nga matangkad si bakla at maganda din naman. Oho. So, yon. So, good luck, China. So, yon. So, I'm so excited for the China. And then, para sa sumunod natin, chika, ito daw, ano daw ang masasabi ko kay Olivia Yace ng pambato ng Cote d'Ivoire dito sa Miss Universe na nag-arrive na daw dito sa Bangkok, Thailand. Alam niyo, sa totoo lang, pag tinitingnan ko siya, parang naalala ko sa kanya si Chelsea Manalo. <laughs> Oo, sa totoo lang. Pero, Siyempre, alam ko naman na caliber naman ang pambato nila ng Katebor at alam ko na may ibubuga talaga siya sa laban ng Miss Universe. Isa siya sa mga strong candidates. Ngayon pa lang, nararamdaman ko, she's a very strong, di ba? And then, tignan natin kung hanggang saan ang mararating niya sa competition na to. Pero syempre, isa siya sa mga talagang aabangan natin. So, ang tanong ng lahat, makapasok kaya siya sa semifinals? Parang feeling ko yes. Pag once na nakapasok to, ay nako, ang strong na labanan sa Miss Universe. So, yon. So, good luck. And then, pambato naman ng Peru at Colombia. Ayan na nga. So, umeksena na rin sa pag-alis sa bansa nila. Mama Sam, sino sa tingin mo ang mas malakas at dapat katakutan? Ang Colombia or Peru? To be honest, mas nakikita ko si Colombia na mas magpe-penetrate more than kay Peru. I think ha. So, parang feeling ko mas malakas yung pambato ng Colombia. And tignan natin. Ako, kung ako ang tatanungin ninyo, dapat mas mag-ingat si, ano, actually sa lahat, oo, si Ahtisa. Hindi lang kay Peru, hindi lang kay Colombia, sa lahat. Kasi syempre lahat to, merong hinahandang strategy game at syempre lahat sila gusto nila maka-enter sa semifinals. At wala naman silang planong, oh, dapat maligwa ka. Just show themselves lang na parang one by one na doon talaga na ipapasok nila yung sarili nila sa kompetisyon ng Miss Universe. And looking forward ako sa ipapakita nilang tapang at galing. Ganon! Kaya I'm so excited at laban niyan, di ba? So, yon. So, excited talaga ako sa magiging eksena at magiging ganap nila. At para naman sa sumunod na chika, ano naman daw ang masasabi ko sa pambato ng Vietnam na umalis na rin sa bansa nila patungo sa Miss Universe? Well, ang masasabi ko ay bongga. <laughs> O, di ba? So, bongga yung pambato ng Vietnam. So, ako para sa akin, nakikita ko na makikipaglaro siya sa competition pero hindi natin alam kung ano yung i-offer niya. Kung ano ba, mapapansin ba siya o hindi, aatake ba siya o hindi. Parang kung titignan mo, maganda, pero kasi it's not enough yung maganda ka lang. Kailangan may tapang ka talaga at may ino-offer ka. So, hindi ko nakikita ang Vietnam ngayon ay talagang papalo ng todo-todo at parang feeling ko nga kulang nga sila sa publicity din, di ba? Kahit malakas yung laban nila sa ano social media, pero parang ang tingin ko parang hindi sila nagpe-penetrate ba na ingay, yung katulad ng kay Philippines, kay Thailand, so yon. But tignan natin, di ba? So, laban. Oho. At ito ang sumunod na chika, syempre, that Reina Hispanoamericana title holder at dating Miss Grand winner na si Isabella Menin ay ayan na, nagkasama sila sa iisang event. Anong chika mo dito, Mama Sam? Eh di bongga, <laughs> o, di ba? Pareha silang maganda. Pareha silang reyna. Oo. Kung ako, masaya ako para kay Miss, ano, kay Reyna Hispanoamericana natin dahil nakikita natin na gumagana o gumagalaw na ang kanyang pagiging isang reyna. Oo, kasi 'di ba hindi lang naman siya galing sa isang bansa, nagpunta pa siya sa iba pang bansa. And ayun, so project niya yan, ayan yung mga dapat niyang gawin. And for sure, marami pa siyang mamimit na mga beauty queen title holders na makakasama niya. Hindi rin ako magtataka baka makasama niya yung winner sa Miss Universe, winner sa Miss Grand, winner sa Miss World, mga tipong ganon. But congratulations, Reyna Hispanoamericana Queen, dahil hindi lang siya nakatengwang, kumbaga marami siyang eksena ngayon. At happy ako for Dia Mate. Diba? So, yan. At ito ang sumunod na chika. Sabing ganon, fans Philippine, panic. <laughs> Oo, nagpapanik daw para kay Sanli Lee. Oho, hindi ko alam yung ibig sabihin ng salitang panic sa ano, sa tawag dito, sa Indonesia, kung ito ba ay naaalarma ba yung mga ano, yung mga Filipino queens, Filipino fans para sa pambato ng Indonesia, yun ba yung ibig sabihin nila? Kung gano'n ang ibig nila sabihin, nakakalungkot naman. Bakit naman tayo magpapanik doon sa reyna nila, di ba? Eh maganda naman ang reyna natin. <laughs> So, yan. Ako, para sa akin, mga ilusyonada lang kayo dyan. Charot. Ba't nandoon ako na kung ano yung ibubuga ng laban ng pambato ng Indonesia sa Miss Universe, kung piling nila magaling, piling nila panalo, eh di go, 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 di ba? Bakit naman magpapanik ang mga Pilipino fans para sa kandidata nila? Eh kung ano, kung magaling naman yung kandidata natin. Ako para sa akin, hindi ko nakikita yan, yung ano na yan, yung aspeto na nagpapanik ang mga Pilipino fans dahil sa pambato ng Indonesia. Nakakaloka kung totoong ganun ang ibig sabihin ng sinasabi nila. But nandoon ako sa momento na lahat naman ay may chance, lahat ay pwedeng ipakita yung galing nila. So ipakita na lang ng pambato ng Indonesia kasi matagal-tagal na rin silang hindi nakakapasok sa semifinals and parang feeling ko dapat pumasok na sila <laughs> dahil ilang taon na sunod-sunod na na-El Tocuyo sila sa competition, di ba? So parang ay ito na yung pagkakataon nila na makaabante ng bonggang-bongga. So, tingnan na lang natin kung anong ipapakita ng pambato ng Indonesia dito sa Miss Universe. And ngayon pa lang, congratulations. At wish all the best. <laughs> So, di ba? So, kasi naman na intindihin pa natin na yung ganun yung mga eksena nila, ay nako, nakakaloka. Pero ito ang mas nakakaloka.
Ann out, Mario in. So, ayan nga, ang usap-usapan ngayon sa social media na nawala na nga daw sa eksena si Khun Ann dito sa Miss Universe. Pero ang reaction ng iba ay nakakalungkot or nakakaloka. So, yon, nakakalungkot kasi ako, para sa akin, nalulungkot talaga ako sa pagkawala ni Khun Ann dito sa Miss Universe kasi syempre malaki na rin naman talaga ang naitulong ni Khun Ann. Pero sa kabilang banda, yung iba natutuwa kasi parang yehey, at least wala nang kontrabida, yun yung sinasabi nila. Pero may mga reaction naman, ang sinasabi naman ng iba ay, ayun nga, strategy game lang daw nila to para daw manalo ang Thailand ngayon sa Miss Universe, para daw malinis ang mga eksena nila. <laughs> So doon ako naloka na parang bakit nyo naiisip yan? Actually, naisip ko yan nung una na parang feeling ko, oh, baka mamaya ganito lang yung ginawa ninyo para safe lahat na sinasabi walang say si ganito, si ganyan, si ganito. Pero hindi din naman natin alam kung ano ba talaga yung eksaktong totoo. Kung ano yung binalita nila dyan, ayun na lang yung paniwalaan natin. Ako ha, personally, naniniwala ako na fair ang Miss Universe sa lahat ng kandidata. Lahat sila may equal, equal na zero score. Tapos, depende na yan kung paano sila aatake, kung paano sila magpapakita ng galing nila, at kung ano ang eksena. So, yon. And then, let's see kung anong mangyayari, di ba? Ako para sa akin, mahirap kasi pangunahan. Unfair naman kay Vina kung ganun yung sinasabi natin na, ay nako, si Vina naman nanalo dyan kasi ganito ang nangyari sa Thailand, ay kasi ganito, ay kasi ganyan. Parang ano bang kinalaman ni Vina doon? So, kung ganun man, eh, tingnan na muna natin bago natin husgahan kasi kawawa naman si Vina. Parang sinabi na lang natin na wala naman siyang karapatan manalo sa competition na to. Basta ako, para sa akin, ipakita mo, Vina, kung ano yung kakayahan mo and then sila na ang bahala humusga kung dapat ka nga ba ipanalong Miss Universe, o di ba? So, kasi pag ganun yung sinasabi natin, eh parang naaalarma lang tayo kay Vina dahil si Vina ang pambato ng Thailand na aware tayo na malakas siya sa competition na to. So ako, para sa akin, hindi dapat tayo mag-focus kung ano yung ipapakita ni Vina. Dapat mag-focus tayo kung ano yung suporta na ibibigay natin sa pambato natin at doon natin siya tulungan sa support na kailangan niya. At magtiwala tayo doon mismo sa ating pambato kung ano yung ipapakita niyang galing. Kasi kahit naman ano sabihin natin dito, ang team pa rin niya ang masusunod. At paubaya natin to sa kanila ng bonggang-bongga. Huwag natin panghimasukan, huwag natin pakialaman. Hayaan natin sila. Kung magaling talaga sila, mananalo sila dito sa competition na Miss Universe. Di ba? So, yon. So, Ano na lang, laban, ganon. At mabuhay Philippines. So, yon. Nung iba. Si Ahtisa Manalo ang isa sa mga tinitignan ng lahat ng kandidata na nagkukumpit dito sa Miss Universe. Kahit ang mga beauty queens natin na katulad ni Catriona at saka ni Michelle Dee ay talagang naniniwala na malayo ang mararating ng ating pambato. So ako para sa akin, tulad nga ng sinabi ko kanina, ang bawat kandidata may strategy game silang hinahanda. Pero syempre, dahil mga Pilipino tayo, dapat magtiwala tayo doon sa pambato natin kung ano nga ba ang ipapakita nila. Sa ngayon, magsisimula na ang labanan dito sa Miss Universe at kung ano ang bawat eksena na gagawin ni Ahtisa dyan, ayun na yun. <laughs> Di ba? So, ako para sa akin, more than sa i-pressure natin si Ahtisa, just support and love her. Ganon. Kasi hindi naman natin kailangan i-pressure. Kung hindi nyo nagugustuhan, eh, wala akong magagawa dyan. Kayo yan. Pero ako para sa akin, go, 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 go. Walang expectation. Just fight and believe them. Aha, believe her. So, yun ang kailangan natin ibigay kay Maria Ahtisa Manalo para manalo siya sa competition na to. And then, manage the expectation kasi syempre maraming ang kandidata na nagkukumpit at magagaling din sila. So, hindi natin alam kung ano ang magiging resulta, hindi natin alam kung ano ang ilalaban, basta magtiwala. At higit sa lahat, syempre, suportahan ng bonggang-bongga, di ba? Kung yung mga queens na to naniniwala kay Ahtisa, magtiwala din tayo ng 100%. So, doon tayo magsasucess, di ba? Kapag tayo ay may paniniwala, tayo ay sumusuporta, at tayo ay nananalig. So, yan! So, laban. And then, of course, kay Ahtisa Manalo, God bless you and more power. So, yan. Malapit na. Konting kembot na lang. Magsisimula na ang laban. Di ba? So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Siyempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.